Nung hindi ko pa naranasan mag-abroad, naiinggit ako sa mga umuuwing galing-galing abroad kasi gumaganda, kumikinis ang balat, pumuputi pa. Naglalakihang balikbayan box na naglalaman ng dilata, tsokolate, at mga imported din na sabon at iba pa. At sabi ko sa sarili ko, balang araw mag-abroad din ako. Dumating nga ang panahon na ako'y mag-ibang bansa. Kung pupwede lang sanang umatras, ginawa ko na. Pero hindi pwede kasi may pangarap ako para sa pamilya ko. Kung pwede lang uwi na ako, lalong hindi pwede kasi madami pa akong pangarap. Ang pag-abroad pala ay isang larong sugal. Kung may 8 oras kang tulog at okay ang pagkain mo, panalo ka na. Pero kung kulang ang pagkain at tulog mo, nandyan pa yung inaabuso, talo ka. Ang iba nga umuuwi bangkay na, sabi nga nila. Pag mangibang bansa ka, ang isang paa mo nasa hukay. Ang mangibang bansa dapat kinailangan sakripisyo, tiyaga, at mahabang-mahabang pasensya. Bawal magpahinga, bawal ang salitang pagod. Hindi pala ba madali ang balikbayan box. Kailangan pala pag-ipunan mo ng ilang buwan. Kaya pala kumikinis ang balat at pumuputi dahil nakakulong sila. Bawal lumabas. Kaya pala sexy yung iba dahil kulang sa pagkain at tulog.
Dito sa abroad, iyo lahat ang hirap. Kahit may sakit ka,
hanggat kaya mo magtrabaho, magtatrabaho ka.
Sabi nga nila, better die than safe.
Walang makakatulong sa amin kung hindi sarili namin. Kaya yung nasa Pinas, asawa, kapatid, magulang, anak, kamag-anak, kamustahin nyo naman kami kung okay lang kami. Hindi yung magme-message lang kayo kung kailan magpapadala at kung magkano. Dahil sa mga message nyo, bawat araw, dyan kami kumukuha ng lakas para magtrabaho araw-araw. Kaya pahalagahan nyo ang perang pinapadala sa amin.
Dahil bawat sentimo nun ay dugo at pawis ang katumbas.
Oo, masaya kami. Nakangiti. Selfie dito, selfie doon, pag day off namin. Pero sa likod ng ngiti at tawa nun, may nakatagong lungkot at problema. Oo, nakadamit kami ng medyo maganda, pero isang araw lang yun. Kaya yung nasa Pinas, huwag niyong mamasamain kung hindi lahat ng sahod namin ay hindi namin mapapadala. Dahil kailangan din namin gumastos, kumain, at mag-ipon kung meron. Dahil hindi habang buhay dito kami sa abroad. Hindi habang buhay malakas kami. Pag magbakasyon ka, pag wala kang pasalubong, sabihin nilang madamot ka. Pag nagbigay ka, sabihin nila mumurahin lang ang binigay mo. Sabi nila bayani daw ang OFW. Oo, totoo. Bayani ang OFW. Pag uuwi, kampatay na.
Mahirap mag-ibang bansa, tiyaga, sakripisyo at pagpasensya ang baon mo. Panalangin sa Ama ang sandata mo at lubos pananalangin sa buong Maykapal.